Naglakbay na naman kami patungo sa lugar na kung saan nagbibigay sa amin ng saya. Kung saan gagawa na naman kami ng mga alaala hindi makakalimutan.
So huminto kami dito guys kasi yung hanapin namin na falls, titingnan namin sa mapa. So ito yung tatahakin namin guys, malayo. So mula dito sa municipality ng Tagbina, 29 kilometers. Yun guys, parang low off siya oh.
Hain kita noy. Noon.
Ha, dito tayo. Guys, let's go! So naisipan namin guys na ibahin yung ruta namin kasi may nakita kami sa map na medyo malapit. So falls din siya. So ito siya. Ayan. Medyo malapit-lapit. So plan B kami. Unahin lang namin yung mas malapit. At siguro maya na rin yung mas malayo. So tara. Tabang. Tabang na rin mo ha.
Wala.
Ay, falls. Falls big. Exciting guys.
Wow, guys. Look at that. So beautiful.
So now we're here in our destination. Welcome to Lubuagan Cold Spring. Arat na!
So ayan guys, nakarating na tayo. Dali lang. Mga half hour lang yung biyahe natin.
Lagbok ko na.
Lagbok ito, siguro na to. So maglalakbok. Lalak. Today, maglalagbok kami. Patagal pala dito.
Opo.
Tagbok na itong jis-jis.
So may entrance natin.
10.
Okay. So, sabi nila kanina, ayaw lang pumunta kasi madulas daw. So sabi ko, okay lang. Huwag kayong matakot. Harapin niyo yung takot nyo guys. Kasi pagdating sa dulo, makikita nyo, grabe, sobrang ganda. Tingnan nyo.
Langoy, bilangoy.
Ayan. Diba? So crystal water guys, parang
Dito? Ano man taligo?
oh. Wow! Talunin natin.
Kawak lang, nakawak. Oo.
So ayun guys, itutuloy na natin yung kauna-unahang plano namin. So kasi nakita lang namin to, yung billboard niya. So kaya inuna namin. Tutuloy na natin yung malayo nating biyahe. Ayan. Yan. Dito kami ngayon. At ito yung pupunta namin. 24 kilometers. So ayun. Talagang adventure to.
So, let's go!
So ito na yung papasok guys, galing highway. So ito yung tinuturo ng mapa. So papasukin natin yan.
So yan guys, as you can see.
Sabi niyo magtanong? Ito ba yung papuntang Nine Home Falls? Okay, salamat po.
Salamat!
So, hindi na simentado yung daan dito guys. Rough road na. Hindi namin alam kung yung, ano yung naghintay sa amin sa unahan. Bahala na. Siguro worth it naman siguro yung madadat na natin doon. Walang sukuan to guys, walang sukuan.
Lira.
Wow. Ah, dili na.
Wow.
Dili na mi.
Ubos na ko. Ay, sa...
Oh, tapos na. Ah, pwede na daw park? Park, di ara? Ah.
Wow.
Entrance. Piso. Piso entrance. 100.
5 pesos.
Karating na rin kami.
Naapay pataas. Ay, napay pasulod dito.
So, sabi, hi! Kapit mo, sir.
Hindi lang.
Ay,
So, ayun. Pasukin natin yung falls, guys. Pagod, pagod. Pagod. <laughs> Alam niyo, hindi pwedeng mapagod tayo, guys. So, nahaba-haba ng biyahe natin. Nakarating na tayo. Ngayon pa tayo mapagod. Ha? 500. <laughs> So, ayun na ng falls. Tara. Dandahan lang, diya. Dandahan lang. Worth it yung biyahe namin. Alam mo, ilang kilometro? Mula sa isang lago na pinuntahan namin kanina, 24 kilometers. Okay lang yan, guys. Kasi kung napagod tayo sa biyahe ngayon, bukas tulog mo lang yan. Wala na yan. Maging malakas ka na naman. Diba? So, sa mga oras na to, ganitong, huwag mong palampasin yung ganitong mga view. Adventure na adventure to talaga. Ayan. Natalie, tingnan nyo. Napakalakas. Kahit ganyan ka, ano na kalsada, kakayanin na yan. Oh. Wow. Okay. Baka madulas dyan, guys. <laughs> Sabi ni Natalie, punta pa daw kami dun. Ayun. Ito. Grabe itong batang to. Dandahan lang, dandahan lang. Uy, baka madulas. Uy, madulas din, guys. Sige daw? Ano daw? Madulas ba?
Slide.
Ayun. Balik, balik tayo. Doon tayo dadaan, no? Sa mismong daanan.
Yun yung bag.
Doon, ma'am. Doon. Sige. Balik, balik, balik.
Ay?
Sa may daanan talaga. Ito yung falls, guys. Oh. Wow! Okay na okay, mamen. Grabe, worth it yung biyahe natin.
B, try natin. Wow, grabe parang ice. Oh. Napakaginaw. Oh, day. Sige, sige. Sige, pikas. Oo, oo. Hinay, hinay, ah. Ito na yun. Ah!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay If you can't let it go, I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Guys, kahit malayo yung lakad namin, yung resort namin. Pero pagkadating mo, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ma-appreciate mo talaga. Sobrang ganda kasi guys, ito yung falls nila oh. Lalo na siguro kung umuulan. Pag umuulan siguro, grabe yung buhos ng tubig siguro dyan. So kita nyo naman, kahit hindi maulan, kahit sobrang init. Grabe. So hindi nakasama si Mama ngayon sa lakad na to kasi sa kadahilan ng maliit lang yung sasakyan natin guys. So sa susunod, pag may malaki na tayong sasakyan, kasya na tayo. Siyempre, hindi naman tayo papayag na tayo-tayo lang. So babalikan natin tong lugar na to, spot na to. Napakaganda talaga guys, napakasulit talaga.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout
So yun na nga yung sinasabi namin guys. Hindi namin alam kung uwi kami o hindi. So may nakita na naman kaming cold spring.
Falls.
Ito,
Patinuan.
Patinuan Cold Spring. So malapit-lapit lang naman, 3 kilometers. So siguro na natin yan, wala tayong papalampasin. Let's go!
Wala pa kaming kain. <laughs>
Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Plato. Luwag. So ayun, may baon na tayo. So kahit saan tayo maabutan ng gutom, at least may baon na tayo. So may baon naman tayong kanin. So pabili lang tayo ng ano, yung Chicken Joy. Siyempre. Kasi kung maabutan tayo ng gutom sa gilid ng kalsada, kakain lang tayo. Ganun lang kasimple yun. So yun guys, yung motor namin naiwan dun. So kanina nalito kami kasi iba yung tinuturo ng map. So <laughs> sabi ko na ano kami, nalito kami talaga eh. So papasok din pala to. So yun. <laughs> So yun guys, sana worth it naman tong pupunta namin. Sana lang kasi nawala-wala kami.
Hindi na kita malis ako.
Mahaba yung biyahe namin. Iba yung tinuturo <laughs> ng Google eh. Google Map. <laughs> Minsan hindi mapagkatiwalaan. <laughs> Tinuturo niya, pabalik kami. Paliko. Tapos yung 3 kilometers, nagawang 8 kilometers. <laughs> Kaya nagtatanong na kami.
Yatin gayon.
<laughs> Talaga tong tunay na adventure guys. Pero siguro yun kasi may mga maingay na tao. Yan.
Wala ni.
Pwede pala ipasok yung motor dito. Yun. Parang ito na nga yun, may mga maingay na ano, tao sa baba.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
So, dito na kami guys.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
So, ayun. Dito malabo yung tubig. So, sabi daw ng ano, nagbantay doon sa taas. Malinaw naman doon yung mismong lagoon, yung spring.
May muagi day buang. Ipalukson mo ako. Ay, pangawid day buang. Ting.
Satisfaction rate, 10 out of 10. <laughs>
Looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Malalim pa daw yung unahan. Satisfaction rate, 10 out of... Oh, grabe. Ay, padaan si Kuya. Grabe si Kuya, oh, sumisid. Huh. Mabundok ng area na to guys, mabundok na pero grabe yung falls. Ay, spring. Bali, ang haba ng bato, ganyan, oh. Oh.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really Happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
At sa mga oras na ito, umalis na kami sa lugar dahil maulan na. Sobrang delikado yung lugar. At sa kadahilanan din na may mga taong nagiinuman doon sa area. So hindi natin alam, pag naging malasing na sila lahat, may mga pangyayaring hindi natin magugustuhan. Kaya mas minabuti naming umalis na lang. Naghanap na rin kami ng lokasyon kung saan kami pwedeng kumain. Buti na lang, may nagpapasilong sa amin. Dito na lang kami kumain.